Nang dahil sa walang humpay at mas pinaigting na combat and non-combat operations, naging matagumpay ang 4th Infantry Diamond Division sa pagpapatupad ng mandato nito na siguraduhin ang kaligtasan at seguridad ng mga mamamayan sa Northern Mindanao at Caraga Region sa buong taon ng 2023. Ang tagumpay ng 4ID noong nakaraang taon ay dulot ng mga agresibong military operations na nagresulta sa 101 na enkwentro mula Enero 1 hanggang Disyembre at 31 na kung saan 43 CPP-NPA terrorist o CNTs ang napatay, isa ang nasakote, lima ang naaresto, at 174 ang sumuko. Bukod dito, aabot sa 209 na baril na binubuo ng 185 na high-powered at 24 na low-powered firearms ay nasakote at isinuko. Ang pangunahing tagumpay ng naturang dibisyon ay ang pag-neutralize sa mga lider ng Communist Terrorist Group o CTG. Kaugnay nito, noong Hulyo 26, isang high-ranking CTG leader na kinilalang si Dionisio Muling Micabalo na sekretary ng North Central Mindanao Regional Committee o NCMRC ang na-neutralize ng tropa ng 4ID habang nasa engkwentro sa Gingoog City, Misamis Oriental. Dahil sa pagkawala ng naturang lider, humantong ito sa neutralisasyon ng marami pang high-value individuals at finance officers na dahilan din sa paghina ng puwersa ng CTG at pagsira sa kanilang aktibidad. Sa pagtatapos ng taon, pinaigting ng 4ID ang kanilang military offensive operations na humantong sa engkwentro laban sa mga miyembro ng Sub-Regional Committee 2, SRC2, Headquarters Loader at Regional Centro de Gravidad Compact sa Malaybalay City, Bukidnon noong Disyembre 25 na nagresulta sa pagkamatay ng 10 CNTs, kabilang na ang kanilang lider at criminal killer couple na sina Beverly Sinonta alias Ayang na sekretary ng SRC2, NCMRC at ang asawa nitong si Alfredo Banawan alias Alab na kanya ding deputy secretary. Sa mensahe ni 4ID Commander Major General Jose Maria R. Cuerpo II, binigyang diin nito ang walang sawang pagtitiwala ng Joint Task Force Diamond Troops sa kanilang mandato at ang suporta ng mga mamamayan na naging dahilan sa pagiging matagumpay ng dibisyon. Dagdag pa nito na matibay ang determinasyon ng 4ID na tuluyang pabagsakin ang CTG. Aniya, ang nakaraang taon ay may iba't ibang mga hamon, gayunpaman sa matatag na pagsisikap at matibay na paninindigan ng tropa, patuloy na nakakamit ng 4ID ang tagumpay laban sa mga NPA criminals.
Nagbibigay umano ng lakas ng loob sa kasundaluhan ang suporta at tiwala ng mamamayan at ng mga komunidad, kasama ang pagkakaisang pagsisikap ng lahat ng ahensya ng pamahalaan, lokal na pamahalaan, pwersa ng gobyerno at mga stakeholders upang tagumpay na magampanan ang mga tungkulin nito. Dagdag pa ni Major General Cuerpo II na nananatiling bukas ang pintuan ng gobyerno para sa mga rebeldeng gustong sumuko upang baguhin ang kanilang buhay para sa kabutihan ng kanilang pamilya at ng komunidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.